Hello? Ano yun?
Sir, yung girlfriend mo, inaahas ng kaibigan mo.
Ano?
Nandito siya ngayon kasama ni Martin. Tatakas sila.
Hulihin niyo, dalhin niyo dito!
Yes, sir.
Bitawan mo ko! Martin! Louie! Bitawan mo ko, Bonji! Louie, tama na. Maawa ka.
Tumahimik ka! Pagkatapos ko siyang patayin, ikaw ang isusunod ko! Ginawa kitang kaibigan!
Louie! Tama na.
Sino yun? Salamat mo.
Martin!
Dali sa kwadra!
Martin!
Louie! Narinig kitang sumisigaw. Anong ginagawa mo rito?
Ginagamot namin yung ibang mga baka nagkasakit eh.
Oh, ma'am, eh, inisip kasi namin, patayin na namin yung mga baka bago magkalat ang peste.
Ikaw, ma, ba't ka napadaan dito? Bigla-bigla naman.
Ah, pupuntahan ko yung kaibigan ko dyan sa kabilang kanto. May emergency kasi.
Ang kapal ng mukha mo! Binihisan kita, kinuha kita sa basura ang tirahan mo! Tinira kita sa mansyon! Sito ang gaganti mo sa akin!
Louie, tama na. Maawa ka naman. Oh. Tama na. Tama na.
Anong tama na? Walang mababago sa mga plano natin! Naiintindihan mo?
Maawa na.
Sinuway ko ang tatay ko, nanay ko, lola ko! Kaya matutuloy lahat na ang gusto ko, naiintindihan mo!
Louie. Walang, walang kasalanan si Martin. Tama na. Umawa ka naman.
Walang kasalanan ako, sinaktan nyo! Sinaktan mo! Pinahiya niyo ang pagkalalaki ko para saan? Para sa lalaki yun!
Sir Louie, gising na siya.
Martin.
Louie,
Louie!
ako gantihan mo. Huwag si Graciela.
Louie, wag.
Hatakin mo!
Louie, wag! Tama na! Maawa ka naman.
Tumahimik ka!
Louie, tama na! Louie!
Hindi mo na kailangan banggitin yun. Dahil ngayong gabi, mahaba ang gabi natin at mag-e-enjoy tayo, maglalaro tayo ngayon. Paparamdam ko sa'yo ang sakit na hindi hindi mo pa nararamdaman sa buong buhay mo!